Paano ba kumuha ng building permit kung ikaw ay magpapatayo ng bahay o gusali? Tapusin mo yung video na to upang malaman mo yung mga process na kailangan upang makakuha ng building permit sa pagpapatayo ng bahay o gusali. Ako nga pala si Paul at may ten years na akong experience sa construction na maaari kong maibahagi sa inyo upang makatulong ito. Bago ko simulan ang mga tips kung paano kumuha ng building permit, ay meron muna akong ikukwento sa inyo. Meron pala akong isang kaibigan na lumapit sa akin upang ma-process yung building permit nila. Kasi nagka-problema ito at hindi in-approve ng City Hall ng kanilang lugar. Kaya chinek ko yung mga papel at mga plano nila at dun nga ang problema, yung mga plano ay hindi nasusunod kung ano yung mga rules and regulations ng City Hall. Kaya sa panahon na yon ay minabuti kong pinabago yung mga plano. Nag-start kami sa architectural plan tsaka yung site development plan para maging tama yung mga setbacks nila na nare-required ng taga-zoning. Yung classification naman ng zone ay tama naman kasi pang commercial building talaga yung lupa. At yun nga, nung gumawa na kami ng initial plan para ma-approve ng D P W H, ay fortunately na-approve naman nila yung mga setbacks bago kami pumunta sa zoning. After nun, ay meron na akong dala-dalang papel galing sa D P W H, kaya ang taga City Hall hindi na mahirapang mag-approve din doon sa ginawa nating initial site development plan. So ayun na nga, approve na ng D P W H, pero yung taga-zoning ay meron lang nakitang, uh, isa pang violations, pero konting-konti na lang. Kasi pag sinunod kasi lahat ng setbacks, maaring puro na lang lote yung matitira at saka wala na tayong pwedeng itayo na bahay o gusali. Kaya yun, sa, uh, patakaran nila, kailangan mo nang ipa-approve sa zoning board yung mga violation na nagawa natin. Pero hindi naman, uh, malaki, kaya, um, sabi nila malaking chance na kaya talagang approvean yun. So ayun na nga, dumating ang time, approve talaga yung planong ginawa natin at saka approve yung proposal natin na within those, uh, setback limit, uh, doon tayo magtatayo ng building as long as gumawa tayo ng affidavit of undertaking na kung sakasakaling gagamitin na yung lupa nila ay maaari itong gibain kung ano man yung pinatatayo natin doon nang walang bayad sa kanila. At permado ito at napagkasunduan.
Pero more or less naman ay nakikita naman ng taga-city tsaka D P W H na um, ten to fifteen years from now ay hindi pa talaga sila magde-develop doon sa lugar na yon. Kaya inapprovan din nila ito. So yun na nga, after nun ay madali na rin ako nakakuha ng um, electrical permit, tsaka yung sanitary, at tsaka yung mechanical, at tsaka iba-iba pang permit kasi nga approved na sa zoning yung location ng itatayo nating building. Kaya noon, after noon, ay kumuha na ako agad-agad ng iba pang requirements para sa pag-process na ng building permit, which is madali na lang nakasalang doon kasi approved na sila ng taga-zoning. Kaya yun lang, yun lang maipapayo ko sa inyo na kung kayo magpapatayo ng bahay o gusali, ay unahin nyo munang i-check yung lupang pagpapatayuan ninyo kung ito ba ay agricultural at kung anong classification man ng zoning yung pagpapatayuan nyo doon. Or um, usually kasi yung ginagawa natin is commercial, kung pang-commercial ba siya or residential. Tsaka after nun, pag na-approve na yon ng taga-zoning board, usually ay meron talaga tayong um, uh, tawad, hingi tayo taga, sa taga-zoning board for approval nila. Pero yung mga minimal violations lang naman, yung mga inapproval nila, which is kung tingin nila ay um, in favor doon sa may-ari, hindi naman makakabala sa kanila. Yun lang ang maipapayo ko na kung kayo ay magpapatayo ng bahay o gusali, ay kailangan nyo muna itong uh, ikonsulta doon sa uh, mga architect ba or professional talaga, kasi sila yung nakakaalam kung ano din yung mga regulations and rules ng uh, City Hall at saka taga-zoning. Yan. Kasi kung ikaw ay magka-problema sa zoning, lahat ng mga plano mo, uh, electrical, plumbing, mechanical, um, ay maaring magka-problema pa ito at hindi siya ma-approve. So yun lang ang magiging tips ko sa inyo na kung sakaling kayo ay kukuha ng building permit na kung magpapatayo kayo ng bahay o gusali, ay um, i-clear nyo muna yung sa zoning ng mga requirements at saka nyo isunod yung pagpagawa nyo ng plano for the electrical tsaka plumbing tsaka mechanical or fire protection or F D A S, kung ano man yan, para yung pagbabasihan ng plano na yon ay tama lahat at hindi kayo pabalik-balik at maaari pa kayong makatipid ng uh, pera pag sinunod nyo ito. Kaya yun lang. Uh, sana may natutunan kayo sa video na to at doon sa aking mga uh, payo at doon sa aking mga karanasan. Ayaw kong uh, mangyari sa inyo ito na Uh, nagbayad sila ng malaki dahil sa hindi alam ang mga proseso na to. At sana um, hindi nyo maranasan yon kasi yun yung kalaban natin na mahirapan yung iba at ma-penalize, at dahil doon hindi na sila susunod sa patakaran at regulations ng ating gobyerno. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!